Tuloy, simula na.
Hoy, tinitignan siya sa lens.
Hindi.
Mais ka!
Ay, sorry.
One, two, three, go! Hula.
Tao.
Hindi.
Bagay.
Oo.
Sa classroom.
Wala.
Sa bahay.
Wala. Oo.
Nandito. Pwede nandito.
Wala, hindi.
Sa bahay. Sa kusina.
Pwede.
Sa, sa kusina, sa living room.
Ay, dito ka, dito ka, dito ka.
Init dyan. Mawawala rin.
Uh, sa bedroom.
Hindi. Pwede.
Hindi ko alam to eh.
You sit beside me.
Sa C R. Ginagamit ng babae.
Okay.
Oo, pwede, pwede.
Careful.
Ay, hindi ko alam.
Gum- gumagamit si Gab.
Hindi, hindi, hindi.
Si Cake.
Hindi.
Ilapit mo sa akin. Ilapit mo sa akin.
Ginagamit ko.
Oo. Oo.
Uh, is it clothes?
No.
Okay lang.
Hindi, nakubad ka eh. Ikaw lang.
fifty seconds.
Clothes, uh, ginagamit ko ngayon.
Ngayon, No.
Ngayon, suot ko ba?
No.
No.
Lagi kong gamit?
Ewan namin.
Yes, pwede.
Pwede, pwede, pwede.
Ano ba yun?
Cellphone?
Hindi.
Bakit di ko alam yan?
iTouch?
No. Wala
Don't know may iTouch.
I spray.
Sorry, sorry.
Laptop.
Laptop?
I spray.
Uh, laptop?
Laptop.
Oh my God.
iPhones? iPhones? Feeling, feeling nga may iPhone.
One minute.
Lagi ko ginagamit. D S L R.
Gamit, ballpen?
Porsche?
iPad.
Hindi. Ferrari? Android?
Lagi kong gamit. Ano ba to?
Galaxy.
Ganda, kalahati ng buntok mo.
P S P.
What's
Naka...
Brief.
Tsura.
Ano?
Oh my.
One and forty seconds.
Ah, uh, ginagamit sa parte ng katawan.
Oo.
Sa taas.
Oo.
Sa ulo.
Oo.
Sa sa mata.
Hindi.
Sa ilong.
Akala ko makukuha niya.
Sa mata, sa ilong.
Pwede.
Five seconds.
Sa ilong.
I don't Three.
Four.
Honestly, I don't know.
Two.
One.
Sa ilong.
Okay, stop.
Gago ka.
Ano yan?
Hindi ko alam to. Ano to?
Sabon yan.
Sabon, Kaya siya kumikinis, kaya kumikinis yung mukha.
Ano Yun po yung secret ko. Secret ko.
Bakit ka mo, mama?
Isa pa nga, isa pa nga. Promise.
Kung ano man yun.
Isa pa nga, sabi mo ngayon, yun yung...
Ano? It it will make your skin more radiant.
Isa pa sabihin mo nga ulit.
Uy, wag.
Ay, sorry.
Ay,
Bawal!
Foul.
Ganyan pala si Ja-mes. Nakikita niyo mga
Ulitin mo yan three times.
Hindi siya mabait.
Oh, bot spell! Bot spell! Bot spell! Bot spell!
Gigil po, gigil.
S.
Uy, hindi makita.
Hindi siya kasya.
Baka matamaan si Jana parang bat.
S.
Oh, S, S.
Si Raul.
S!
Naku, visualize.
Wait.
Ang kati.
Yes!
Lower, man! Lower!
L.
A.
Kinakain.
Sorry! Gutom eh.
Ay.
Ay!
Natatawa ko.
Ay, si King.
C.
Sira ulo ka, King!
E. Ah!
What can you say about the thing you do, did?
Okay na. It's humiliating.
Uy, dito tayo magkalamansi, Trevor, oh.